Kristine Hermosa halos magmakaawa kay Oyo Boy Sotto na ay urong ang annulment laban sa kanya. Oyo Sotto naghanda na ng divorce paper, Kristine Hermosa nagmamakaawang wag ituloy ang hiwalayan. Ngayon nga ay isang malaking usap-usapan sa social media ukol umano sa hiwalayan ni Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Kung mababalikan natin noon ay may isyo na kinasangkutan din ang actress na si Kristine Hermosa tungkol din umano sa pagkakaroon nila ng anak ni Diether Ocampo. At ngayon nga ay muli na ulit itong sumabog sa social media at ngayon ay samot-saring kwento na naman galing sa madla, naging malaking chismis ito noon, at ngayon ay lumabas na muli marahil ngayon ay mayroon na namang hindi kapani-pani walang pangyayari. Usap-usapan na umamin na umano ngayon si Kristine tungkol sa anak nila ni Diether Ocampo. Pinabulaanan muli ito ng kanilang pamilya lalo na at mismong si Kristine pa ang naglabas ng balitang ito sa madla. Sabi umano ni Kristine Hermosa sa isang interview ay hindi niya umano nagawang umamin noon dahil sa malalim na dahilan. Ngunit ngayon ay handa na raw nilang harapin ang mga isyo tungkol rito. Ating pakaabangan ang mga sumusunod pa na detalye na ilalabas ng madla sa social media na ngayon ay walang sawang pinag-uusapan.